So, i-train muna natin yan mga lodi. Yan, pwede appetizer, pwede pang ulam mga lodi. Tamang-tama, may giniling isang araw. Ginisa ko lang sa bawang, sibuyas, tapos nilagyan ko ng pitsay. Salt, pepper lang yung nilagay natin dito. At saka gamit tayo ng dalawang bitin egg. Lalagay na tayo ng magic sarap dito. Ayan. Tapos magdadagdag tayo ng ano, ng black pepper. So ayan. Ngayon i-mix lang natin. Dito natin i-lulublob yung ano, i-dip natin yung ano. Bali ikukutid natin siya sa itlog, okay? So ngayon, cut muna natin. Cut muna natin yung itlog. Yan. Ito nang gamitin natin. Cut muna natin sa dalawa. Hatiin na natin sa gitna. So ayan. Ngayon gagawin natin, ihiwalay lang natin yung dilaw. So okay na yan. Okay na. So ngayon gagawin ko dito, ito makapal to, dito makapal. Tatabasan ko ngayon para malami, maraming malagay. Yan. Tanggalin natin to, tapos kainin ko. <laughs> So ayan, tinabasan natin, di ba? Para mas maraming malagay na giniling. Ayan. So ngayon, gagawin natin. Itong giniling, ihahalo natin dito, mga lodi. Yan. Ihahalo natin dito. Tapos imimix lang natin. Kamayin ko na ha. Kasi malinis naman tong kamay ko. Mikos-mikos lang natin ngayon. At saka ang pangit ng quality ng itlog natin. Puros basag. Walang matino. Yung magiging texture niya. Okay, yan. Tapos start na tayo. Maglagay na tayo ng fillings. Wow, fillings. <laughs> Yan. Lagyan na natin to. Ang bango ng ano, kasi ito man, yung giniling natin, nilagyan natin ng pitsay. Okay, lagyan na natin hanggang matapos lahat. Ayan na mga sir. Ngayon mag-start na tayo. Initin lang natin yung kawali.
Okay. Ngayon, maglalagay muna tayo ng mantika. Lagyan natin ng mantika. Yon. Habang pinapainit natin yung mantika, dito muna tayo. Gagawin natin, ididip lang natin to. Yan. Ikukutid lang natin siya. So, lahat na. Ito na lahat. So, ready na natin to. Mainit na yung mantika natin. Pwede na to. Yan. Lagay na natin lahat. Yan. Pwede appetizer. Pwede pang ulam mga lodi. Hintayin na natin maluto. Yan na, niluto na natin lahat. Baliktarin na natin.
Hindi makita.
Okay na ito mga lodi. Ganyan talaga pag itlog at saka giniling. Yan, luto na to. Saglit lang, oh. So, i-drain muna natin yan mga lodi. Yan na yung finished product natin mga lodi. Tapos ito, may sausawan tayo. Ito yung sausawan natin. Yan, pwede appetizer, pwede pang ulam mga lodi. So yun, pwede natin kainin to. Sausaw natin dito. Hindi na ako magkakanin. Kain tayo. Mm. Sarap. Tara, lutuin natin.